Yes! Yun mga master, ah, isang magandang hapon na uh, bali update sa ating uh, Piso wifi. Ayan, uh, kunin natin yung laman mga master kasi yan, uh, medyo marami na. Uh, kunin natin.
Yan mga master, bali halos nakalahati yung ito, isang balde na
Yan mga master, uh, shoutout nga para pala kay uh, Sir Christopher Valdez at saka sa star sender natin si Ma'am Josefina Forte sa Tablis. So yan.
pintura na maliit, isang galon. <laughs> Bilangin natin mga master kung ilan lahat yung kinita ng piso wifi natin. Bali ito, nung June, June, ngayong June lang to. Uh, bali June one ko to ata na kinabit. Bali ito na yung kita natin mga master. Bilangin natin.
Yan mga master, big time. Uh, marami na naman tayong uh, pandagdag sa ating ipon.
Papa.
Yan mga master, uh, thank you sa blessings. Thank you, God bless.